Mga magulang, bigyang pansin natin ito. Ang guro ang nagbigay ng takdang aralin sa kanyang mga mag-aaral. Minamarkahan niya ang mga ito. Samantala, ang kanyang asawa ay naglalakad sa paligid ng bahay, hawak ang kanyang cellphone na lubog sa kanyang paboritong laro. Nang makarating siya sa huling aralin, tahimik na nagsimulang umiyak ang guro. Napansin na tinanong ng asawa niya, ano ang nangyari? Sumagot siya, kahapon binigyan ko ang aking mga mag-aaral ng isang takdang aralin sa pagsusulat. Ang aking nais. Sinabi ng asawa, okay, ngunit bakit ka umiiyak? Pinipigilan ang luha, sumagot ang asawa. Habang itinatama ang huling papel, hindi ko maiwasang umiyak. Nagtataka, tinanong ng asawa, ano ang nakasulat na sobra mong emosyonal? Ang asawa ay nagsimulang magbasa. Ang nais ko ay maging isang cellphone. Gustong gusto ng aking mga magulang ang kanilang cellphone. Inaalagaan nila ng maayos ang kanilang cellphone na kung minsan ay nakalimutan na nilang alagaan ako. Kapag ang aking ama ay umuwi pagod mula sa trabaho, mayroon siyang oras para sa kanyang cellphone, ngunit hindi para sa akin. Kapag ang aking mga magulang ay gumagawa ng isang bagay na mahalaga at tumunog ang telepono, sinasagot nila ito kaagad. Ngunit hindi nila ito ginagawa sa akin. Kahit na umiiyak ako, naglalaro sila sa kanilang mga telepono ngunit hindi sa akin. Kapag nakikipag-usap sila sa isang tao sa telepono, hindi nila ako naririnig. Kahit na may sinasabi akong mahalaga. Kaya ang nais ko ay maging isang cellphone. Matapos marinig ang mga salitang iyon, ang asawa ay malalim na inilapat at tinanong, sino ang sumulat ng salaysay na iyon? Ang asawa na may mga luha sa mata sumagot, ang ating anak. Kaya sa mga kapwa ko mga magulang, tandaan natin to. Ang mga elektronikong aparato ay kapaki-pakinabang, ngunit sinadyang gawing mas mapadali sa ating buhay. Hindi upang palitan ang pagmamahal sa ating pamilya at sa mga taong pinapahalagahan natin. Nakikita at nararamdaman ng mga bata ang lahat ng nangyayari sa kanilang paligid. Ang kanilang mga karanasan ay humuhubog sa kanilang isip at nag-iiwan ng mga marka na tumatagal sa kanilang buhay. Alagaan natin sila at bigyan ng pansin upang lumaki sila ng may tamang halaga at walang maling na pangangailangan.